Inireklamo ng aktor at kasalukuyang Ormoc City Mayor na si Richard Gomez ang tatlong pulis na nagdadawit umano sa kanya sa iligal na droga. At nakatutok si Susan Enriquez.
Kasama ang may bahay na si Congresswoman Lucy Torres Gomez, naghain ng reklamo ang aktor at mayor ng Ormoc City na si Richard Gomez sa Napolcom laban sa tatlong pulis na dating naka-assign sa Albuera, Leyte. Binanggit ni Gomez sa kanyang affidavit ang pagdawit sa kanya ni Police Chief Inspector Leo Laraga ng C I D G Region eight sa ginawang pagdinig ng Senado kaugnay ng pagkamatay ni Albuera Mayor Rolando Espinosa.
Hindi naman niya verify na kasama ko and sinabi niya na puro hearsay lang yung yung uh, nalaman niya, pero nevertheless sinama pa rin niya yung pangalan ko.
Paalalang si Gomez ang first nominee ng party list group na Mamamayan Ayaw sa Droga o M A D, nalalahok sana sa eleksyon ng twenty oh one pero na-disqualify ng Korte Suprema. Kasama sa mga inireklamo ni Gomez sina Albuera Leyte Chief of Police Chief Inspector Jovi Espenido at si P O three Haide Yutrago na muli nagpapirma ng mga ready-made affidavit sa ilang tao para sabihin may personal silang alam sa illegal na aktibidad sa droga ng umano'y drug lord ng Eastern Visayas na si Kerwin Espinosa.
Gross misconduct, abuse of authority, dishonesty, and conduct unbecoming of a public officer. At hinihiling po namin sa NAPOLCOM na mag-institute ng summary dismissal proceedings.
Naniniwala ang mag-asawa na may kinalaman sa politika ang pagdawit kay Gomez sa droga.
This is the first time that an issue as serious as drugs has been attached to his name. No, so um, this is politically motivated.
Bagamat di naman direktang idinawit, nabanggit ang pangalan ni Congresswoman Lucy Torres Gomez sa judicial affidavit na inihain ng dating Albuera City Mayor Rolando Espinosa Senior bago ito napatay. Ito'y nang tukuyin niya na nasa payola umano ni Kerwin Espinosa ang bodyguard umano ng Congresswoman na si P O three Francisco Jojong Oliva.
Baka gusto niyo lang isunod si Congressman Lucy, Congresswoman Lucy, hindi po kami papayag. Kaya nga po kami ngayon, merong proseso, we're, we're giving them their day in court.
Sa pahayag na ipinabot ni Albuera Police Chief Inspector Espenido, malaya naman daw magsampa ng reklamo si Mayor Gomez. Sinisika pa ng G M A News na makuha ang panig ng iba pang inireklamong pulis. Susan Enriquez, nakatutok, twenty-four oras.
Naghain ng reklamo si Ormoc City Mayor Richard Gomez laban sa tatlong pulis kaugnay sa drug trade sa Albuera, Leyte.
Dalawang araw yan bago ang pagbabalik bansa ng umano'y drug lord doon na si Kerwin Espinosa. Saksi si Susan Enriquez.
Pangalan ko, iningatan ko to for for over three decades, no? Para para sirain lang sa isang investigasyon.
Ganun na lang ang himutok ni Ormoc City Mayor Richard Gomez nang maghain ng reklamo laban sa tatlong pulis na dating naka-assign sa Albuera, Leyte. Kabilang sa mga inireklamo si Chief Inspector Leo Laraga ng C I D G Eastern Visayas na nagbanggit kay Gomez sa pagdinig ng Senado kaugnay sa pagkamatay ni Albuera Mayor Rolando Espinosa.
Hindi naman niya verify na kasama ko and sinabi niya na puro hearsay lang yung yung uh, nalaman niya, pero Nevertheless, sinama pa rin niya yung pangalan ko.
Inireklamo rin ang dalawang nagpapirma umano sa mga ready-made daw na affidavit sa ilang tao para sabihing may alam sila sa pagbebenta ng droga ng umano'y drug lord na si Kerwin Espinosa. May affidavit din umanong ginawa ang ama ni Kerwin na si Mayor Espinosa kung saan binanggit namang nasa payola umano ni Kerwin ang bodyguard ni Congresswoman Lucy Torres Gomez na si P O three Francisco Jojong Oliva.
Baka gusto niyo lang isunod si Congressman Lucy, Congresswoman Lucy, hindi po kami papayag. Kaya nga po kami ngayon, merong proseso, we're, we're giving them their day in court.
This is the first time that an issue as serious as drugs has been attached to his name. No, so um, this is politically motivated.
I don't feel good about this. Para implicate ako sa droga na ganito ng isang ng pulis, eh, laban ito.
Sa mga inireklamo, ang may pahayag pa lang ay si Police Chief Inspector Jovi Espinido na nagsabing malayang magreklamo si Gomez. Bago si Gomez, kinwestiyon na rin ni Senadora Leila de Lima kung ready-made nga ang ilang affidavit kaugnay sa drug trade sa Albuera. Umaasa ang gobyerno na malilinawan yan, lalo pag dumating na sa bansa si Kerwin na pinuntahan na sa Abu Dhabi ng mga tauhan ng P N P para sunduin. Biyernes siya inaasahang darating sa Pilipinas. Pero may hiling na raw siyang ipinarating sa ating ambassador kaugnay sa kanyang common law wife at tatlong anak na kasama niya ngayon sa Abu Dhabi.
Gusto niya kasabay niya yung family niya.
Hmm.
Uh, in the same plane, he, he wants uh, his family to be uh, secured.
Hiling din daw ni Kerwin na maisailalim sa Witness Protection Program ng D O J kasunod nga ng pagpatay sa kanyang ama dahil nanlaban umano sa mga tauhan ng C I D G Eastern Visayas na magsisilbi ng search warrant. Posible raw yan ayon sa D O J, lalo't handa raw si Kerwin na isiwalat ang lahat ng alam sa illegal drug trade.
We are strengthening the case. Parang yung sinasabi ko noon that we would want to file an airtight case. Every single additional evidence, we welcome it.
Tingin naman ni De Lima,
Baka mag-offer na naman sila ng immunity dahil nga ilalagay sa W P P. So, ako na naman ang ituturo niya. Baka nga yung pagpatay sa, sa tatay niya, si Mayor Espinosa, was a warning sa kanya na mag-cooperate siya.
ako, si Susan Enriquez, ang inyong saksi.
Uh, Your Honors, good morning. Uh, yung compelling reasons po natin is tungkol po doon sa mga personality na involved doon po sa Espinosa Drug Group. Uh, mismo galing po din po ito na doon sa region po namin, eh, nabanggit na rin po ito ni uh, late Mayor Espinosa po, Your Honor, regarding doon sa mga uh, politiko po na involved, at the same time po yung sa mga nasa P N P po, Your Honor.
Sino-sino po yun? Yung iniiwasan ninyo sa Leyte. Sabi nyo, may Espinosa Drug Group na may, may involved na politiko. Ganun ba ang pagkakasabi nyo? Ganun ang intindi ko eh.
Uh, Your Honor, uh,
Hindi, yun ang kailangan na intindihan namin para magkaroon ng compelling reason na pupunta ka ng Samar para mag-apply.
opo, opo.
Samantalang napakadaming korte sa ano, sa Leyte.
Yes, yes, Your Honor.
Ibig nyo sabihin, lahat buong Leyte hawak ng grupo nila Espinosa. I want to know that group.
Yes.
Napakalakas naman ng grupo yun.
Yes, Your Honor. Uh, bali, kung nalaman po natin, si Mayor po, eh, nagkaroon ng statement na yung sa Baybay City po is involved doon po sa ano nila, sa group, nakalink po. I don't like, ayaw ko pong mag-mention o pangalan po, Your Honor. Yung sa,
Ba ba bakit? Uh, this is uh, this is an investigation in aid of legislation. Uh, we want to know what we can do if there are any local government officials involved or national government officials involved.
okay, Your Honor. Opo.
We have to find out.
Opo. Your, allegedly, Your Honor, yung Vice Mayor daw ng uh, Baybay City, the allegedly daw yung governor ng uh, Leyte, the mayor of Ormoc City, and the congressman of third District of Leyte were involved. Uh, so all of those courts that can be applied po, Your Honor, ay under po nung jurisdiction.
Sino po yung vice mayor ng Baybay City?
Um, Honorable Kari, Your Honor. Kar Kari.
Kari. Kari. All right. And then, uh, yung congressman ng third district.
Former Justice Veloso, Your Honor.
Uh, and then, uh, sa provincial governor ng Leyte.
Uh, Honorable Mick Petilla, Your Honor.
Sino yung mayor ng Ormoc?
Uh, Richard uh, Gomez, Your Honor.
Based on your in in information, all of them are involved in the Espinosa group. Ganun po ba?
Uh, that was the statement of uh, Mayor Espinosa himself, Your Honor, I believe.
Uh, are you familiar with the affidavit uh, is, um, uh, issued by Mayor Espinosa? It, na, nakalagay ba ito doon?
Um, Wala po kaming personal copy ng affidavit, pero meron pong nilathala sa mga social media po, yeah, Your Honor.
Uh, Mister Chairman, just uh, with the permission of Senator Sotto, hindi ko narinig pa yung pangalan ni, ni Mayor Richard Gomez ever in uh, in any social media circle. So, dapat maklaro yan na, sir, kasi mahirap naman to. This is uh, aired live. Baka ayaw naman natin masira yung mga pangalan ng innocent.
Yeah, for the information of Senator Zubiri, si uh, Chief of Police of Albuera, Chief Inspector Espenido is here. And uh, Mayor Espinosa was turned over to him by the Chief P N P. So I think he is in a better position to testify uh, in that regard.
All right, on the so-called uh, Espinosa drug group. All right, we will go there. Uh, tuloy niyo muna.
Uh, yes, uh, Your Honor, I also remembered, I heard it personally from Major Espino, uh, Chief Inspector Espinosa said that during the case conference doon po sa Bulwagan, uh, sinabi niya rin po yun personally, yung mga pangalan na sinabi ko po, na.
Sige, Major.